Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, my name is Ronnie Luke. Nice to meet you and welcome, and thank you so much for dropping by here again in my YouTube channel. And of course, to our newcomers, new subscribers, and returning viewers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, I'm going to share with you guys kung paano natin matatanggal ang watermark ng KineMaster. Yeah, so alam ko sa inyo, marami pa ang gumagamit ng KineMaster sa pag-edit ng kanilang mga videos. Pero alam ko meron din gumagamit ng ibang apps, pero ito ay sa KineMaster lang kasi ginagamit ko rin is KineMaster. Pero kung gusto niyo matanggal ang watermark ng KineMaster sa aking uh, sa inyong video, not sa aking video, <laughs> pwede rin naman kung gusto ko yan. So ituturo ko sa inyo at ito ay legit kung paano natin matatanggal ang watermark ng KineMaster sa ating video, more especially sa mga gumagamit. At sino sa inyo ang gumagamit ng, ng uh, KineMaster? Ayan, so kung interesado kayo dito, ayan, so tara na at samahan niyo ako at ituturo ko sa inyo kung paano natin tatanggalin ang watermark sa KineMaster ng ating video. Yan, so let's go! But before we go further, I really appreciate if you could consider clicking that subscribe button down below if you haven't subscribed yet to this channel, and don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yan, so maraming salamat and let's go! So ito na nga guys, nandito na tayo sa ating screen. So umpisahan na natin. So syempre kailangan meron na kayong Uh, KineMaster or KineMaster. Ayan, so sana meron na kayong KineMaster app at syempre ang kailangan din natin is itong uh, ito, itong uh, crop vid. Yan, so kailangan meron din tayo nitong crop vid na to. Ayan, para maka-edit tayo or para matanggal natin yung KineMaster na watermark. Ayan, so i-try natin. So punta na tayo, i-click na natin ang KineMaster. At siyempre hanap tayo ng ating video. Ayan, yung sub, or hindi, mag-upload na lang tayo ng bagong video para mas madali, mabilis nyo masundan. Ayan, so create new video. So click natin ito. Tapos, eh, ilagay muna natin title natin tutorial. Ayan, so nasa inyong uh, decision dyan kung anong ilalagay nyo title. So ilagay ko lang tutorial para makita natin tutorial. Ayan, so kailangan din ang ratio, aspect ratio natin is sixteen by nine. Iyan yung recommended sa YouTube. Ayan, sixteen by nine. So, kailangan nakakuha na yan. Pero sa akin nakaset na yan kasi aspect ratio is sixteen by nine. Ayan, so check natin. So, create na natin. Click natin tong create. So, mag-create na tayo ng video dito. Ayan, so hanap tayo sa ating uh, camera or sa gallery natin.
Ayan, so kumbaga sample natin, ayan, kuha natin, ang dami kong sample dito. Ayan, kuha tayo dito. Ayan, una natin dito. Ayan. Ito yung video natin na kukunin natin. Ayan, so nandito na nga siya. X muna natin to. Ayan, so nandito na nga sa uh, KineMaster itong uh, video na ito. So, ayan, ang gagawin natin. So, edit natin. So, ang problema natin is may KineMaster dito. Di ba nakikita nyo itong watermark ng KineMaster? Ayan. So, ayan. Okay na yan. So, kumbaga, ayan ang ating video ngayon. Ayan. So, na- na-edit na natin. So, ang gagawin na natin ay, dahil i-focus muna natin ang pag-edit dito sa pagtanggal ng KineMaster. So, kumbaga, kunwari na, na, na okay na yung editing natin. So, andito na yung video natin. Okay na yan. So, okay na yan. So, upload na natin. Ayan. So, download natin dito. Ayan. Ito, click natin ito guys. Ito. Click natin yan. Okay. So, nandito na tayo. So, kailangan F H D ten eighty p thirty. Tapos, ganyan ang kwan niya. Ang uh, mm, format niya. Ayan. So, save video natin. Click natin itong save video. Save video natin. Skip natin ito. Skip natin yan. Di natin kailangan yan. Ayan. So, ayan. Uploading na siya or saving na sa ating gallery. Ayan. So, i-wait lang natin ng mga ilang minuto. Ayan. So, ala, kaya naman natin maghantay, di ba? Ayan. Para hindi naman kayo maboring. Ayan. So, kaya ginawa ko itong, itong short na video para mabilis ma-upload. Kasi pag uh, matagal din yung video natin or mahaba-haba yung video natin, pag in-upload mo din, syempre matagal-tagal din ito. So, nang dahil tutorial lang naman ito, ituturo, ituturo ko sa inyo kung paano natin matatanggal yung watermark ng KineMaster sa ating video. Ayan. So, wait lang natin. Please don't close KineMaster or turn off your device. So, hayaan lang natin ng ganyan. Huwag natin isasara. Huwag natin pindutin ang kung ano-ano dyan. Ayan. So, wait lang natin. Mga ilang minutes na lang, pwede na yan. Ayan. Bilang muna natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, ito mga kwanto, abot ng one minute, two minutes, ganyan. So, okay lang yan. Uh, siyempre, kailangan din matutong mag-antay. Ayan, so naka-save na siya. So, balik na tayo doon sa, puntahan natin doon sa ating gallery. Yan. So, X muna natin to. Close muna natin yan. Ayan, so, balik tayo muna doon sa, hanapin natin dito sa ating album. Ayan, so album or a gallery. Ayan, so hanapin natin asan yung video na na-download natin. So, ayan dito. So, ito na nga yan. So, nakikita nyo yan.
may KineMaster, di ba? Ayan, so kumbaga na-edit na natin yung video doon sa KineMaster, pero meron pa rin yung KineMaster. So ang gagawin natin ulit niyan, so nandito na nga, na-save na natin sa ating gallery. So balik tayo doon sa KineMaster. So balik tayo doon. Ayan, so na- na-download na yan. So balik tayo ulit sa KineMaster. So ang gagawin natin, nandito na yun. Ang gawin lang natin dito para hindi na natin ulit upload yun, mag-create ng bago. I-click natin itong three dots dito sa uh, right side nitong um, video. So i-click natin ang duplicate. Click natin yung duplicate para ma-duplicate siya. Ayan, nakasulat yan tutorial copy. So naka-copy na siya. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon, nung kanina sixteen by nine. So ngayon, palitan naman natin ng nine by sixteen. Ayan, so naguguluhan na kayo, no? Ayan, so huwag kayong mag-alala, hindi, hindi yan, uh, babalik pa rin doon sa sixteen by nine. So i-click natin itong nine by sixteen. Yan, huwag niyong kalimutan, nine by sixteen. Yan yung size na nine by sixteen. Yan, yan yung parang pang TikTok na video or sa pang Reels. Ayan, so click natin itong duplicate na to. Duplicate. So ayan, na-duplicate na natin. So ngayon, gagawin natin is open na natin ito. Open na natin yan. Ayan. So, nandito na nga siya. Ayan. Okay. So, nakikita niyo ito, may itim dito, may itim dito. So, meron pang KineMaster dyan. Ayan. So, nandyan siya, di ba? Ayan. So, nandyan yung KineMaster at may black, black space dito sa taas tsaka sa baba. Ayan. So, ang gagawin na naman natin dito, pag okay na lahat, pag okay na yan, gawin natin, upload natin dito. Upload na natin. So, upload. Ayan, same, save video pa rin. So, kailangan pa rin F H D ten eighty p thirty. Ayan. At save video natin dito. Ayan. Click yan, video. Skip natin ito. Ayan. So, antay muna na natin ulit ang mga two minutes, three minutes, ganyan. Depende sa haba ng video nyo kung gaano kahaba yung video. Siyempre, medyo mahaba din mag-upload or mag-save sa ating gallery. So, antayin lang natin yan. Ayan. So, mabilis lang naman yan. Mabilis siya. Ayan. So, ganyan ang pan. Medyo, pan siya, medyo mahaba. Kailangan mahaba ang pasensya dito kasi mag-aantay ka, tapos pang ilang edit, ayan, upload, ilang beses mong i-upload sa KineMaster, tapos uh, save mo sa gallery, ganun. Okay, antayin lang natin. Ayan, mabilis naman yan yung pula. Means to say, yan yung magkuha na siya, nag-download uh, na siya. Or nagsisave na siya. Huwag nyo lang galawin yung screen nyo para hindi siya ma mawala.
Ayan, konting-konti na lang. Ayan, konting tiis na lang guys. Konting tiis. Ayan, mga ilang minutes na lang. One minute. Seconds. Ayan, konting-konti na lang. Okay, ayan. So, nakasave na siya. So, means to say, nandun na ulit sa gallery natin. So, i-skip muna natin to. Balik tayo dito sa may gallery natin. Ayan, so album. Ayan, so ito yung unang dinownload natin. So, nandito na siya. Ayan, nandito na nga siya. So, nakikita nyo ito, may itim dito sa taas, may itim din dito sa baba. Tapos, nandun din sa KineMaster. Andun, ay, watermark ng KineMaster. Ano bang get sinasabi ko? Ayan, so andyan pa rin yung watermarks. At syempre, ang purpose natin dito is para matanggal yung KineMaster na watermark. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon, punta tayo doon, escape muna natin to. Escape, balik tayo. Tapos punta tayo doon sa dito, sa crop video. Kasi nung una, sinabi ko sa inyo, kailangan meron kayong apps na crop video, kagaya nito, crop video. Kailangan meron kayo nitong apps na to para matanggal natin yung watermark ng KineMaster, or ito yung nakakatulong. Ayan. So wait, wait lang muna natin. Huwag muna natin yung kanyan. So ayan, punta tayo dito sa crop video. Ayan. So i-click natin itong crop video. Dito muna tayo sa crop video. Tapos select natin itong, sabi niya, select video using crop and trim checker. Ayan. So click natin ito guys. Ayan. So hanapin natin yung video natin. So nandito sa una. Ayan, yan yung pang, pang una. Ayan. So ito. Click natin ito. Magda-download siya. Ayan. So nakikita nyo yan. So nakikita nyo.
Hello guys, how is everyone doing?
Ayan.
I hope you are all doing good and welcome.
Stop muna natin yan. Ganyan siya. So ang gagawin natin dito is tatanggalin natin yung KineMaster, di ba? Ayan. So hana, i-click natin itong landscape. Ayan. So sixteen by nine. Kasi na, nakit, kanina pinindot natin ang nine by sixteen. Ngayon ibalik natin sa sixteen by nine. Yan. So press nyo lang ito, landscape sixteen by nine YouTube. Ayan. So nakikita nyo yan. Ayan. So okay na yan. Yan ang perfect uh, na screen. Ayan. So pag okay na kayo dyan, tignan natin. Ayan, ganyan siya. Ayan. So hindi mo na nakikita ang, hindi mo na nakikita yung KineMaster dyan. Ayan. So i-click natin yung check dito sa taas. Itong naka-red. Ayan. Check natin. Crop video area. Check. Ayan. Please wait. Ayan. Antayin muna natin. So kailangan marunong tayong mag-antay. Ayan. Patience is the key. Ayan. Kung meron tayong patience, di ba? Siyempre gusto natin mawala yung watermark na KineMaster sa ating video. Ayan. So kailangan natin mag-antay.
Or kailangan natin matutong mag-antay, di ba? <laughs> May nalalaman ba ba ako ng ganyan? Well, anyway, ayan, mala-, mabilis lang naman siya. Ayan, eighty percent, eighty-five percent, ayan, ninety percent, ayan, mabilis. Mabilis naman siya. Ayan, go, go, go. Ayan, successfully completed. Ayan, so check na natin yan. Tapos, oops, exit na natin ito. Close na natin ito. Balik tayo doon sa album. So, dito tayo. So, ito na nga, ayan. So, dito sa gilid nito, sa may pangalawa, nandyan yung black, eh, black sa taas, black sa baba, tapos may KineMaster. So, ito na yon. Ito na yung video. Ayan. So, nakikita nyo yan? So, nakikita nyo ito, wala nang, wala na siyang mm, uh, watermark. So, tingnan nyo yan. Oh, wala nang watermark.
Hello guys, how is everyone doing?
Hello guys, how is everyone watermark? Yan, makikita nyo dito sa video na to. Perfect na perfect. Ayan, so wala na yung watermark niyan. Ayan, so pwede nyo nang i-download sa YouTube. So, yan na nga guys. So, pag okay na yan, pwede na i-upload sa yung YouTube channel yung video na na-edit nyo na wala nang watermark. Yan. So, sana may natutunan kayo dito sa ating uh, tutorial at alam ko medyo kailangan din natin dito ang pasensya kasi uh, upload dito, upload dyan. So, ilang beses natin i-upload or i-save sa video, i-save na naman sa gallery, ganyan. So, kailangan din natin talaga ang mahabang pasensya pag ikaw ay nag-i-edit, di ba? So, kailangan natin ng time and effort sa kagaya ng pag-ibig, di ba? Ewan ko lang <laughs> sa tingin nyo. <laughs> Yan. So, sana may natutunan kayo at maraming salamat din sa inyong panonood. Kung meron pa kayong mga katanungan, ayan, huwag niyo rin kalimutan ilagay dito sa comment section. And of course, I really appreciate your time as well for watching my tutorial, although it was a bit uh, long and it really takes some time, but as what they say, we need a patience. Yeah, as we always say, patience is the key. Yan. So thank you guys and God bless to all. Mabuhay tayong lahat. Bye!